Direk Lauren, nagkwento sa love life ni Kimmy. Dahil nga siya ang isa sa nag-aalaga sa aktres, alam nito kung sino ang mga lalaking pumipila para makuha ang matamis na oo. Ibinunyag na maraming pumuporma na mga negosyante na mga kalalakihan. Ngunit isa lang ang binitawan na salita ng ating head of director. Lahat ng mga nakakatambal ni Kim Chiu ay nagiging karelasyon. Mabilis ma-inlove ang aktres, lalo pat sobra din kung magmahal. Maging si Direk Lauren ay 100% sure na si Paulo Avelino na daw umano ang lalaking magiging forever ng kanyang alaga. Hindi man masyadong nagsasalita si Direk, ngunit makabuluhan naman at mapapaisip ka once nagbigay ito ng opinyon. Naniniwala sa true love. Dumating na. Ayon nga sa mga ibinahaging komento, my favorite love team in every performance from ASAP, It's Showtime, ABS-CBN Christmas Special, and many event and festival more. Ako lang ba ang nakakapansin? Gwapo na si Paulo noon pa man. Pero simulang makatambal si Kim Chiu, mas nag-glow siya. Pareha silang nagniningning tuwing magkasama. Ang simple nga nila minsan manamit, pero napaka-expensive pa rin nilang tingnan together. Hindi sila pilit kapag sweet, kusang lumalabas at natural. Ilan lang yan sa mga ibinahaging komento.